So, good morning dahil sa inyong tanan mga langga. So, maglitson dahil mi karon. Tuhog-tuhog na gi
Hawidi?
na si Anil naghinlo sa tinai. Na humana tahi ang litsonon mga langga. So, itungtong na na karon taod-taod.
Guys.
Ug while nga magtuyok sila mga langga. So kami mangaon sad mi sa butong. Naster di o kusog kayo kumaon sa butong. Ngaon dito sa butong mga langga. Lami kayong butong dinhi sa bukid. Mangaon ta sa butong. Ah, grabe sturdy oh, grabe ka kusog kumaon sa butong oh. Dili makahuwat sungitan. Mm. Singita gid kay am-am daw siya sa butong. Snack-snack sa butong mga langga. Ug karon ila nagitungtong ang litson, ilang gituyok-tuyok. So ako sad maggutad-gutad sa ko sa para paklay.
Ay kubra kada
Karon ako din ni siyang lutuon. Oh, kuha na ilang litson.
Na mo na Ato pag itong lagi nga muadto lang
Karon taud-taod pwede na nahaunon kay luto naman na.
Na dinhi sa ato. Kaon padala ba talos nagwa ko sila kailangan.
Nagulat na ang mga magkaon.
Sila sa sapo na kapit.
So ako dai nagluto dari ko sa kuan paklay.
Wala kay. Di man tagtanuman pero kung Dagko ba kayo tayo nanay, dagko ba ilang iyaw ba ate dungkoy.
Kung tan-awon kung unsa na akong giluto, naluto na ba.
Ambe tong bitsin,
Way bislan
Kay aron mangaon na dayon mi.
day ama tong bitsin mo katong inabre.
Ate dungkoy pa ilang.
Di mi di.
Grabe to ah. Dagko kay sa bayo na wala dito na lang wala ba yung kita na dako pa ba.
Ako nang ukaban. Ug ako sa butangan sa bitsin kay aron maglami.
Asa akong una-una ba kay man ang
Kay wala mi nakadala sa Magic Sarap, so bitsin na lang kay mao ra ang naa.
Daghan gyapon ko sila nga dala di balay.
Magic Sarap ug bitsin mao ra lamia, ngalan nga gitimpla.
Daghan ito kung baka dala na pa yung mga niluto.
Papa.
Oh.
Ang kato amo kay ang humba ito.
Akong imikos-mikos kung okay na ba ang timplada.
Daghan ni si Yumi ato yung tungtod kay tanaw. Ah, kana ra ko nang kay grabe man kay to to mo kay Pero ito bisa. Ay na ito nila bista.
Ug tilawan kung insakto na ba.
Ano sa dito? Balik re ko sa balik ko. Balik ang puli.
Oh, okay na.
Di di.
Butangan sa toyo aron dili mangluspad.
Wala gina ng uban wala dito.